Barangay Ginebra star player Scottie Thompson ginulat ang Jordan, tinalo pa ang mga sentro sa rebounding at C J Perez World Cup mode ipinamalas kontra Jordan. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya i-click na ang link sa ating comment section at gamitin ang promo code na one x Hoops Play para makuha ang inyong bonus. Well done para sa Gilas Pilipinas dahil nalampasan nila ang hamon ng isa sa pinakamahusay na kupunan sa Asia, ang national team ng Jordan. Dekalibre at talentadong team ito para sa ilang kababayan nating hindi pa nakakaalam. Maipaparehas mo ang laro ng Jordan sa kupunan ng Lebanon na tumalo sa ating national team na may Clarkson at Kai Sotto. Kaya't hindi biro ang pagkakapanalo ng Gilas kontra sa mga ito, lalo na't nasa home court at lahat ng advantage ay nasa kanila na. Nagpakita ng mahusay na depensa ang Gilas sa laban na ito na siyang nagbigay ng malaking problema sa Jordan. Naging pasanin pa ng Jordan sa game na ito ay ang pag-alat ng mga tira ng mga ito. Even nga ang tatlong top player nila na si Tucker, Al-Dwairi at Abbas ay hindi naging epektibo sa mga huling minuto ng game. Kung kaya't maraming pumuri sa magandang depensa na ito ng Gilas sa naging laban nila kanina kontra Jordan. Sweet victory nga ika nga nila sa final score na seventy-four sixty-six. Isa pang maganda nating nakita sa laban na ito sa ating national team ay lahat ay gumalaw at nagambag sa game. Di tulad sa last FIBA window na halos umikot lang kay Kai, J C at Dwight ang performance. Props kay Malonzo, Parks at Pogoy. Maliban sa mga yan ay may dalawa pa tayong player na nag-stand out sa game na ito aside pa kay Kai Sotto, Dwight Ramos at Japeth Aguilar. Ito nga yung dalawang P B A champ na si Scottie Thompson ng Gin Kings at C J Perez ng S M B. Hindi natawaran ng showtime na ginawa ni C J Perez kontra Jordan. Isa lang naman kasi si C J sa bumasag sa depensa ng Jordan sa ilalim. Walang takot kung umatake si Perez inside the paint at talagang pinupuwersa nito ang mga opponent. Tila pinakita nga dito ni Perez ang kanyang World Cup mode noong two thousand nineteen. Sa mga unang minuto ni Perez sa game ay tila sinusukat muna nito ang kapasidad ng Jordan. Pero nang uminit na ito ay dito na niya inatake ang Jordan. Naging epektibo naman ang mga basket attack ni Perez na nagresulta ng malaking tulong para sa Gilas. Nagtala si C J sa game na ito ng eleven points, three rebounds at five assists. Sunod ay si Scottie Thompson. Tila ginulat ni Scottie ang Jordan dahil parang hindi nila inasahan ang performance na ipinakita nito. Kinain lang ni Scottie ang mga matatangkad na manlalaro ng Jordan nang magliyab ito sa rebounding. Sabi nga nila, the ones who control the rebound controls the game. Ito ang ipinakita ni Thompson sa mga manlalaro ng Jordan. Nagtala lang naman kasi si Scottie ng thirteen rebounds sa laban na ito. Kung susumahin ay tinalo pa ni Thompson sa rebounds sa mga sentro natin na sina Kai Sotto at Ange Kouame. Tila nga hindi yata na-scout ng Jordan ang hustle play na kayang ibigay ni Thompson sa laro, kung kaya't hindi nila napula ang init na to sa loob ng court. Sa ngayon ay maraming nagsasabi na si Thompson na nga ang bagong mukha ng Ginebra franchise. Kaya't hindi na tayo magugulat kung bakit every year ay paangat ng paangat ang performance nito para sa ating national team. Maliban kay Dwight, Kai at Clarkson ay mukhang may dalawa pa tayong manlalarong nakikitang deserve na maglaro para sa two thousand twenty-three FIBA World Cup. Next game kontra naman sa team ng Saudi Arabia. Abangan muli natin ang ipapakita ng ating mga manlalaro.